So may nag-comment lang doon sa munting page natin, Joms F na sa Facebook. Kakaunti pa ng followers ng four hundred. Paano daw set yung time? Ito, wala sa oras to. Eh, tingnan nyo naman, gabi no. <laughs> Ayan o, alas kwatro pa lang. Long press lang kaliwa. Long press. Yan, mag-iba yan. Parang five thirty na yan. Tapos magbi-blink siya. Press nyo yung kaliwa ba? Ayun, kaliwa. five, tapos long press uli sa pagkakaalam ko. Yan. Op, lilipat sa kabila. Press lang uli. Kung tama ba. Ayun, puro kaliwa pala. Pindot-pindot lang. Parang five forty-five na eh. Hanggang ma-reach nyo yung gusto nyong oras. five forty-five. O yan. thirty-seven, thirty-eight, forty-three, forty-five. O baka forty-eight na, five forty-eight. Then, long press ulit sa kaliwa para tumigil. Iyan, tumigil na. So kung naka, naka A M kayo, gusto nyo P M, edi pindot-pindutin nyo lang katulad ng ginawa ko kanina. O sige na, pakita ko na sa inyo. Ayan, gawin natin A M. O yan, kaliwa, long press. Yan, blink. O di pindot-pindot lang. Left yan, left button. Hanggang maging A M. Ayun, one A M, o, di ba? O balik natin doon sa kanina, five, ano tayo, five forty, five forty-nine P M. O yan. Long press uli. Oh, nalipat, long press uli. Left lang ha, long press sa left button sa dash. O yan, okay na. Yun lang yun mga boss. So sana nakatulong sa inyo at uh, uwi na ako, napakadilim na. November one pa. <laughs>